Hi guys! Good morning! Dito ako ngayon sa seawall. Medyo malalakas pa ang alon ngayon dito sa amin. Ayan o. Oh. Ayan, sumisikat na ang araw. Medyo yan ang alon. Ang laki. Ayan guys. Ayan dito sa amin ngayon. Ayan na yung lalabas ng haring araw. Ayan. Aking pinagmamasdan ang alon. Ayan, ganyan yan. Maliliit pa yan guys. Pag iyan ay masama ang panahon, mahampas yan doon sa seawall. Lumalampas pa yan sa seawall. Ayan dito sa amin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ooh, ooh, lakas talaga. Impact ng tubig. Ay, may rainbow. Ay, ang galing. May rainbow guys. Ayan ah. Rainbow. Ganda. Putol lang ang rainbow. Ay. Ayan ang alon. Ay! Ang laki. Ayan. Ang lakas ng alon. Ay, ang laki. Ayan. Ayan. Hindi pa yan. Lalo na pag nagbagyo guys. Ang alon na yan, lumalampas yan dyan sa seawall.
Ganyan dito sa amin. Kaya pag may bagyo, lumilikas kami. Sa evacuation center. Nakikita nyo yan guys. Kaya lalo na pag malakas ang hangin, ang impact ng alon dyan, talagang nalampas din sa seawall. Kaya pag nagbagyo, yung na-wash out yan ng ayan, na-wash out yung maliliit na bahay. Ayan. Ganyan dito sa amin. Kaya next year, yung mga tabing seawall na yan, yan ay paalisin na. Lilipat na sila. Ayan guys. Nandito ko ngayon sa taas ng seawall. Ayan, sira na yan kasi hindi kinaya ng alon eh. Hindi kinaya ng hampas ng alon. Kaya natibag na. Wala na. Ayan, sobrang lakas ng impact ng alon. Nawala na yung ano, ganda ng araw. Sinag ng araw. Kasi may rainbow na naman eh. May pararating na naman ang unos. Yan yung palatandaan. Lalo na putol yung ano, rainbow. Bahaghari. Ayan guys. Yan yung aming banwaan ng Garchitorena. Ayan. Doon banda ano, munisipyo. Medyo lumiliit na yung ano eh, ano, tubig. Maglo-low tide na. Medyo humupa ang alon. Banayad. Maya-maya niyan.
Ayan. Dito talaga yung ano, yung lakas ng ano ng impact ng alon sa ano. Yun, doon sa kabila sa malayo, ayan. May lawin. Ayan ang lawin. Lawin. Ayan guys. Mas malakas ang impact ng alon dito. Ayan, doon sa kabila. Ayan. Ayan. Ayan ang nakakatakot. Lalo na pag may bagyo. Ayan. Malampas talaga sa seawall. Ganyan dito sa amin. Kaya yung mga tao lumilikas agad pag masama ang panahon, lalo na pag may bagyo. Kaya, ayan, oh. Magagalit ang alon, humahampas din sa seawall. Hindi pa yan, ano, wala pa yung bagyo. Yan lang ay ano, dahil kung sa Bicol ay pawara daw yung bulan, pawara. Hmm, pawara yung bulan, kaya ganyan ang tubig ay malaki ang dagat. Ayan guys. Medyo lumiliit na ang alon kasi pag uh, low tide na. Ayan. Malampas talaga yan ay nakakatakot eh. Kaya hindi ko yan makalakad dyan sa bandang seawall sa taas kasi naku po, itulak ka ng tubig. Ooh. Oh, grabe. Ayan, malaki yan, malaki. Medyo malaki yan. Malaki yan, malaki. Ay! Malaki yan.
Ayan. Ganyan dito sa amin. Sa laylayan ng dagat. Grabe. Grabe ang alon eh. Maliliit pa yan guys, lalo na pag may bagyo. Ganito kasi sa amin pag ano, amihanon. Wala na yung haring araw, nagtago na. Ayan, video dito, ano, banayad ang alon, hindi gaano malaki. Pero dito sa kabila, hindi siya pantay eh. Ayan. Yung impact ng alon sa tabing sa tabi, grabe. Ay, ayan oh. Hindi siya pantay oh. Ayan oh. Lalo na doon sa kabila, doon medyo sa malayo-layo. Ayan oh. Ayan guys, dito sa amin. Grabe, lalo na pag masama ang panahon at may bagyo. Walang makakapunta dito bandang seawall. May lumalampas yan dyan.